Okay. Okay, okay, okay. Okay pasa all right. <laughs> Maayong buntag, no? Maayong buntag sa tanan, no? Ah, maayong udto kung udto man diha sa inyo. Ah, maayong gabii kung gabii man ninyo nigi tan-aw, no? So ah, maayong adlaw ninyong tanan, no? Mga Bisayang dagko, no? Uh, siyempre ang atong mga uh, followers, subscribers sa Katagalugan, no? Magandang araw sa inyong lahat, no? Uh, naway uh, nasa mabuting uh, sitwasyon kayo o mood habang uh, pinapanood yung ating uh, panibagong vlog, no? So, tapusin nyo lang, no? Mga kababayan, mga kaigsuonan, tapusin nyo lang yung vlog ko. Hindi naman kahabaan to. So, para naman na uh, maintindihan nyo ng lubusan yung aking uh, punto, no? Ang topic natin is itong uh, <laughs> gusto magpasikat, no? Kababayan ko pa man din, no? Bisaya pa man din, untang Bisayang dako, no? Pero grabe, no? Kaya ang tingnan nyo ang uh, pamagat natin o ang titulo, no? Ang title, no? Sagad-sagaring bastos, <laughs> no? Grabe. Kung sa Bisaya pa eh, di makaog iro ang mga style ining tawhana ni, no? Di makaog iro. Grabe. Kung sa Tagalog eh, kahit aso hindi hindi pwedeng kainin ng aso yung kanyang uh, parang pinaggagawa, you know? Yung kanyang uh, lumalabas sa kanyang bunganga. Sobra, sobra, sobra. May video tayo niyan, no? Mga kababayan, may video tayo. So, ipi-play natin mamaya. Pero bago yan, no? Magbigay lang ako ng uh, kumbaga uh, history kung ano ba talaga ang nangyari, no? So, itong taong ito, eh, uh, di natin malaman kung matagal ng vlogger ito, ano? Pero vlogger siya, base sa mga naintindihan ko sa mga pinagsasabi niya, ito ay vlogger ni Duterte o ng D D S at uh, at the same time, vlogger siya ni Quiboloy. So dalawa yung pinaglilingkuran niyang mga agalon, no? Mga amo. Kung sa Tagalog eh, mga dalawa yung kanyang uh, pinaglilingkurang uh, pinuno o amo na nga, you know? So Yung kanyang mukha, eh, tingnan nyo naman, eh, kahilako na, no? So, ninghimo ni siya mga post sa Facebook nga iyang gistorya o yung sinasabi niya doon sa Facebook niya. Facebook ha, tandaan nyo, Facebook yan. Sabi nga natin, huwag tayong maglabas ng mga fake news o mga misleading information dahil uh, lagi kong inuulit-ulit, ano, punto, punto per punto tayo, issue per issue tayo, no? Yun ang mahirap kasi sa nagbablog na uh, ang tawag natin dyan, eh, nangiintriga lang, no? Bumabanat yung uh, physically, yung binabanatan ka sa karakter mo, sa itsura mo, hindi sa issue, no? Yun ang problema talaga nating malaki. At may mga tagapanood tayo na natutuwa sa mga ganyang klaseng vlogger. Hindi ko naman nila lahat, ano? Pero may mga, ewan ko, may mga tao, may simpleng mamamayan na tuwang-tuwa sa mga ganyan, nambabastos, nangangantyaw sa itsura ng iba, no? So, ipapakita ko lang, no, yung isa pang picture. Yan, no? So, pinahunting na, no? Ang siniraan niya itong si General Torre. Siyempre, alam na natin dahil uh, <laughs> grabe siguro ang uh, kasuko ining tawhana, no? Ha, tanawan ninyo ang iyang pangalan, si Jun Abines niya. Si, uh, Facebook niya yan, yung nasa kanan ng inyong screen. At ito namang nasa kaliwa ay uh, statement ni General Torre, no? Sabi diyan, action have consequence, no? So, ang iyong ginawa, ang mga aksyon, pinagkalat mo na na-ospital ako, yun. Tandaan nyo yan, mga kaibigan. Yan ang mga mali na bakit mo, bakit ka gagawa ng mga content nang hindi naman na totoo, no? Na pwedeng, uh, paano ang mga pamilya niyan? Magpapanik ang pamilya niyan kung sa'yo gawin yan, no? Y- yun kasi ang ano eh, yun kasi ang lagi nating isipin eh. Bumana tayo issue for issue, pero wag yung mga below the belt, ika nga, no? Kasi paano naman kung gawin din sa'yo yan? Bigla mag, may mag-post na namatay ka na o na-ospital ka o na-aksidente ka, di ba? Below the belt yan kasi nga matataranta yung mga pamilya mo, mga mahal mo sa buhay. So yan, sabi diyan ni General Torre, <clears throat> nag-apply ako ng search warrant para makuha Tandaan nyo ha, nag-apply siya ng search warrant. So, walang anumang illegal kung sakaling gagawa ng aksyon yung kapulisan para makuha ang mga phone at computer na ginagamit mo sa katarantaduhan. Katarantaduhan ginawa mo sa akin. Ngayon, iyak-iyak ka <laughs> sa social media. So, may video nga tayo dyan, no? Uh, action have consequence, sir. So, yung ginagawa mo is may katapat yan, no? Uh, yung pangtatarantado mo, may consequence yan. So, maghanap ka na ng abogado mo. So, yun na nga, no? Ang pinagsasabi niya dyan, yung nasa kanan, ay sinugod daw sa ospital, no? Yan yung uh, kinagalit ni General Torre, no? Biruin mo, hindi mo alam kung uh, picture ba talaga ni General Torre yan o uh, yung tinatawag nating A I, no? Artificial Intelligence. Kasi diyan sila mahilig eh. Ang problema talaga natin, twenty fifteen pa, no? Aminin man sa hindi ng mga D D S vlogger. <clears throat> twenty fifteen pa, twenty sixteen pa, ginagawa na nila yung mga peking litrato. Sila yung uh, madalas mambastos, nagbabansag ng kung ano-ano. Ah, sino bang nagpauso ng Trililing? Sino bang nagpauso ng uh, uh, sundalong kanin? Sino bang nagpauso ng uh, lugaw? Ah, sino ba nagpauso ng mga picture na si Mar Roxas ay umiinom sa plato? Yun, edited lahat yun. Kagagawa nila yun, no? Yung mukha ni Leni Robredo, lahat ng kalaban ni Duterte, binabastos nila. Below the belt, ika nga, ang banat nila. So ito na naman, no? Mukhang gustong sumikat ito eh. Itong si Jun Abines, no? Gustong sumikat. Biruin mo, grabe pala ito. May pinanood akong mga video niya. Grabe pala ito magmamalikas kung sa Bisaya. Grabe siya magmura kung sa Tagalog, no? Walang sinasanto. <laughs> Magkano ba ba eh? <laughs> Pila ba'y bayad sa imo? Murag uh, grabe ang imong uh, gusto na nimo magpakamatay para sa mga Duterte at sa mga Quiboloy, no? So panoorin niyo na lang, no, mga kababayan. Mayroong marami siyang mga uh, video na talagang sobra, no? Sobra-sobra, no? Ang tanong lang natin, pero bago 'yun, ano, gusto niyo ipakita na natin yung video, ano? Ah, ito 'yun, no?
Torre, mukha kang pera, demonyo ka,
Oh, mukha kang pera, demonyo ka, no? Talagang ano, ah, diretsahan, kunyari, yung kanyang ah, pagsasabi ng kung ano-ano kay General Torre. Pakinggan pa natin.
kriminal ka.
Yun, ang bigat nun, no? Ayan na naman tayo. Eh. Biruin mo, sabihan mong kriminal. Anong ebidensya mo? Ha? Unsay imong ebidensya bay? Ah, maglatag muna tayo ng ebidensya, no? Alin yung, ano bang nabalita kay Torre? Para sa akin, ang nabalita kay Torre, yung paghuli lang kay Quiboloy. Yung mga uh, pag ano ngayon, pag-resbak ngayon kina Sara at uh, kay Duterte, alin ang kriminal doon, no? <laughs> So, pakinggan ba natin?
Tangina mo, Torre.
<laughs> Ayan na naman, no? Grabe kung mambastos, grabe kung magmura.
You can file all the case against me. You can send your assassin.
Wow, wow. Ayan na naman, no? Nagsasabi pa siya ng uh, may assassin daw. Ah, hulihin daw siya. Padal, ipadala mo yung uh, mamamatay mong tauhan. Pero <laughs> Diyos por santo naman. Sino ka ba naman, ano? Grabe ang pag-ano nito. Mukhang uh, mukhang ito yung totoong bangag, no? Mukhang ito yung uh, talagang may tama. Sobra ang kanyang uh, sobra ang kanyang uh, pagkaano na siya una-una, no? Naisog nga wala na sa lugar. Mo musulti kag mga mag maglalabas ka ng mga statement na walang walang mga basihan. Biruin mo, sabihan mo ng kriminal. Wala pa namang ginagawa sa iyo. Uh, tuloy natin.
Go ahead. Alam niyo na yung bahay ko eh. Pag ako namatay, number one suspect si Torre.
<laughs>
Kasi si Torre Verdugo.
Wow. Mamaya, no, pag-usapan natin kung ano ang pinagagawa nitong taong ito nung anim na taon na grabe ang mga patayan, no? Yun ang yun ang unang yun ang unang challenge natin. Yun ang una nating itatanong.
Si Torre, ano yan? Parang asong ulol yan.
<laughs> Kayo, masisikmura niyo ba yung pinagsasabi niyan? Kaya nga sabi ko kanina eh, kung sa Bisaya pa, pakaulaw, pakauwaw man lang ni siyang maayo, no? Parang asong ulol daw. Hindi kaya, alam niyo si Torre, eh, Ang tingin ko kay Torre, eh, napaka-seryosong tao na parang probinsyano lang ang dating. Nagkataon lang na nasa pulisya. So, pinapatupad lang niya lang yung batas, no? Paano magiging parang asong ulol? Ha? Napakaingay ba niyan? No? Satsat ba ng satsat? Kahol ba ng kahol yan? Kayo ang kahol ng kahol eh. <laughs> Lalo na ikaw, no? Pakinggan pa natin.
Siya ang tumatrabaho sa kalaban ng bangag na administration. Yung
Ayun, di ba? Grabe, no? Si Torre daw ang tumatrabaho, no? Ano ang ebidensya mo? Anong ebidensya? Maglatag ka ng aboga ng ebidensya mo eh. No? Maglatag ka, eh pareha pa man din tayong may edad na. O, tingnan mo nga yung ano mo, no? <laughs> Ebidensya muna, ang tawag nga nila dyan eh, ang bagong termino dyan eh, resibo muna, no? Bago yung uh, kung ano-anong paratang, no? Kaya kayo na, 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 na pagsasabihang mga fake news eh. Kasi puro intriga, puro hearsay. Pero kinakalat nyo, no? Tingnan nyo yung pinagagawa ng mga kauri mo, no? Si Badoy, si Sasot, si Maharlika, no? Sisikat pa lalo yung mga yan dahil babanggitin ko mga pangalan nila. Si Banat Bayagbay, no? No? Si Boss Dada. <laughs> Marami kayo, no? Mula nung uh, mula nung sinilang yung uh, uh, Duterte, nagsulputan yan, no? Kasama pa yan sila Muka, no? May mga bakla pa nga noon, no? Na napakabastos din, no? So ang dami niyan. Sinamantala ninyo nila yung kasikatan ni Duterte, no? Kaya kahit imbento na, dahil kung nga maraming followers, maraming subscriber na mga uh, nabudol ni Duterte, ay pinagkakitaan nila yung kanilang pagbablog ng kung ano-ano. Dahil siyempre, maraming nanonood sa kanila. Pero nag-iba na, nag-iba na, no? Nalaman na natin ang totoo, no? Kaya ang tanong natin dito kay uh, Ernesto Jun Abines, no? Ang tanong natin sa kanya ay uh, Ano ang gina- ginawa mo, no? Mga kaigsuonan, mga kababayan, simpleng tanong lang. Kung itong si Jun Abines ay uh, nag-ano, nagsasabing uh, siya ay uh, may pag uh, may pag uh, tawag dito, may pagpapahalaga ah, sa may pagpapahalaga sa tinatawag nating human rights, no? Ang tanong, anong ginagawa mo nung anim na taong nagdaan? Sige nga, kung talaga nga sinasabi mo berdugo yung kapulisan ngayon, may mga mamamatay tao, no? Anong ginagawa mo nung kasagsagan ng libo-libong pinatay? Kasi nagsasabi ka ngayon na grabe, grabe na ang Pilipinas, no? Ginamit mo pa ang Bisaya pang salita mo, no? Na wala na paglaom ang Pilipinas at nananawagan ka pa sa mga Pilipino, sa mga tao nga mo, mo lihok na kay grabe na ang uh, kabuang or kung ano man, korupsyon, ang kriminalidad ng uh, B B M administration. Tandaan nyo, hindi ako maka-B B M, no? Pero wala kasi sa hulog <laughs> yung pinagsasabi mo. Wala kang ebidensya dyan, eh, no? At babalik sa, sa sarili mo yan, no? Babalik sa pagmumukha mo yan, no? Unang tanong nato ng mga Bisaya, unsay imong gibuhat nung panahon nung uh, grabe ang patayan? Ganyan ka rin ba? No? Pinagsabihan mo ba si Bato ng ganyan? Na bakit hindi matigil-tigil yung mga riding in tandem? No? Bakit hindi matigil-tigil yung kabastusan ni Duterte sa uh, T V, sa radyo? Ah? Yung tokhang na nangyayari, yung napakaraming patayan. Ganun lang dapat, no? Ibalik natin ang tanong sa kanila. Kung ang issue nila is uh, corruption, ibalik natin dyan kay Ernesto Abines na yan o Jun Abines na yan. Ibalik natin ang tanong, anong ginagawa mo nung kasagsagan ng uh, COVID o pandemic na kung saan bilyon yung korupsyon doon sa Pharmally? Nakas- nakatunayan na ang, pat, ang patunay natin dyan ay uh, pinaghuhuli na Nasa ombudsman na yung si, ah, Willie Ong ba yun? No? Alam niyo yan, no? Yung mga involved sa nakawan sa Pharmally, no? Yung uh, paglipat ng pondo mula sa D B M, no? Na kung saan sila ang biglang namahala sa pondo rin ng uh, PhilHealth o ng uh, Department of Health, no? Involved yung mga tao ni Duterte. Anong pinagagawa ninyo? No? Don't tell me na hindi ebidensya yung uh, kay Garma. <laughs> Taga Cebu pa man doon ta ka, no? Ano yun? Wala yung kwenta? Ha? Yung mga pagsalita ng uh, hepe o yung uh, hepe ng uh, Davao Penal Colony, ano yun? Yun ang dapat mo pag, dapat nating pag-usapan. Kasi yun, may mga ebidensya. Hindi yun mga her- hearsay, no? Hindi tulad ng mga style ninyo, no? Kaya, mga kaigsuonan, mga kababayan, no? Mga amigo, mga amiga, pakauwaw lang ng tawanan ni, no? Pa, <laughs> ngayon, paiyak-iyak siya, no? Paiyak-iyak siya. Ayan, sasabihin ko sa inyo. Ayan, ipapakita ko pa sa inyo.
Ang mga pulis natin, karamihan duwag.
<laughs> Gra- Grabe. Yung, yung, yung sinasabi niya na yan, dahil daw ang mga pulis ay hindi na kakampi kay Duterte at uh, hindi na daw lumalaban kay uh, B B M na kung saan marami daw kalokohan si B B M ngayon. Ibang-iba, kabaliktaran ang pinagsasabi nito, no? Bakit nung panahon ni Duterte, yung mga pulis ay gumawa ng mga kung ano-anong kalokohan? Bakit di mo sila tinira, no? Na, nakakatawa tong taong ito, no? Grabe, bay. No, Bisaya pa man unta ka. Pareho tang Bisaya, pero grabe ang imong style. <laughs> Dili na ako na ma, no? Dili na ako na madawat. <laughs> Grabe kabuang ana, no? Issue per issue, ebidensya, resibo, mao na atong kinahanglan. At least man lang mayroong mga tulad ng sinasabi sa Quadcom. At least, ha, may mga taong pumunta doon at nagsabi ng mga pangyayari. Don't tell me na bayad yung mga yun, no? Kayo, wala kayong maipapakita eh. Puro lang kayo Banat, intriga, titirahin niyo yung mga mukha. Tulad niyang may isa pang vlogger na pinagpipilitan yung uh, si Diwata at si General Torre. Ano, mukha ang tinitingnan, ano? Paninira, no? Yung physical na anyo. Wala namang, hindi naman sinasabi ang issue, no? Issue mag-usap, no? Tapos maglagay tayo ng mga ebidensya, no? So yun lang mga kababayan, no? Uh, panoorin niyo kung gaano kabastos itong taong ito. Pero sisikat pa yan. <laughs> Kaya wag na lang. Naipakita ko na, ulitin niyo na lang yung video ito para marinig niyo uli kung ano ang kanyang pinagsasabi. No? Amping tang tanan at uh, ingat tayong lahat kung sa Tagalog, ano? At uh, maraming salamat sa inyong panonood. Paki-subscribe, no? Yung hindi pa naka-subscribe, tsaka siyempre pakipindot ng uh, notification bell, yung kampana diya nga drawing, para permi mo maka una mo nga makahibalo nga naa ko'y uh, bagong video o bagong vlog. Okay, salamat. Maraming salamat.